Nasaan?
Kaibigan ko ng show ay.
Kuweba?
Oo.
Nasaan?
Ayun, sa kabila.
Bay, oo nga.
Baby.
Aray ko.
Parang rereglahin ako.
Dagat nagpils ka.
No.
Oh, sino na ba?
Sino ba?
Ah, may turista pala kaming kasama.
Himatay na ako, guys. Himatay na ako.
Hindi ba yan? Kaya yan? Ang ina, nakakatakot naman din.
Ako, hindi nga kaya sa Tador.
Doris, mamaya ka sumunod.
Kaya ko ang 70 kilo.
Baka hindi kaya na rin.
Kaya yan.
Kaya, Doris. Dadala. Lakad.
Tingnan nyo ang daan din eh, papuntang Tinipak.
Nagtapak si Coco.
Say hi!
Kaya nyo ba?
Kaya mo ga, honey. Honey.
Tador!
May release pala ng tren din eh. Inay, kataas ng baging.
Thank you po. Diyos ko po, katog ng tuhod ko.
Bibidyohan ko kayo. Pautas na. <clears throat> Wait lang, maghintay ka muna din eh. Naku, ang talaba ni call center ay kita na.
Takot eh, hindi yan bibigay.
Oh, wag magtalon.
Di ba yan?
Huwag tumalon.
Wag tumalon, mabato.
Dami nang dumaan dyan. Hindi ka ma ano dyan.
Salamat po.
Din eh, daan.
May hagdan pa rin.
Eh. Naliligaw pa.
Ay, sige na lang ako nagligaw ulit dito eh.
Kaya nga naliligaw pa eh.
Inayawan nila, inapasabak ko ulit ay ba.
Akala namin ikaganda ng daan din eh.
Hindi bago sa lakad ng malayo.
Ay, may tagadala sila.
Ops.
Kaya nga po ay.
Kaya kasi naman, tagadala ka.
Kaway, call center, kaway!
Hindi ko na makakakaba.
<laughs> Kaway, call center, kaway! Ah, hagyan ng bakahon, kaway pa daw ng kaway.
Si Rayuma ah. Rayuma na may sugat pa.
Pantubig.
Kahit tumatanda ay talagang kinaya, kaya naman pagbalik namin, mamamangka na lang kami.
Diyos ko, may tulay pa.
Ano masasabi mo kasi
Yung naman, gapang na ako sa pag-akyat sa hagdan. Pakakawayin pa ako.
<laughs>
Nang kanakatala na. Sasakit na nga ganyan.
Masakit sa akin ulo, hindi man lang paa.
Kuya, kuya, ata magkakakulani ng 10.
Ilan ang kulani, ma?
10 ata magiging kulani ko 10.
Hindi na makakapadyak.
Tingnan niyo kung gaano kataas.
Hindi na makakapadyak bakla. Si Elinek.
Doris, hindi na ako
Klaseng pag-uwi ni call center, hindi makakapadyak sa makina.
makakapanahit dahil 15 ang kulani.
15 ang kulani, hindi makakapanahi.
Ito na gaya.
Oh yes!
Hindi na.
No, may hagdan na naman.
Ito ang pagsubok ay.
Ito na nga.
Dinila
Hi guys!
Init nga ng balita.
Ito, dininalaan ako. Hindi ko na yata kayang...
Saan ka?
Dinilalaan, hindi ko na kayang bumaba.
Di nilalaan daw si call center sa walang tubig.
Hindi ko na kayang bumaba. Ang dami na yata.
Ay, hindi ka bababa sa gayaan kaganda. Tingnan mo kung gaano kaganda.
Hindi kita din.
Ha? Gayaan kaganda, hindi ka bababa? Ha? Tingnan nyo naman ho kung gaano kataas ang hagdan. Ang hagdan bago marating ang Tinipak River na napakaganda ng rock formation na color white. Oh my gosh. This is our first time at talaga namang gumapang na parang alimango si call center. Tingnan nyo. 10 ang kulani ni Ga.
Walang susunod ako na lang.
Matapagan ng kuweba.
Yes.
Dini na lang tayo.
Yeah, no, Kwebs.
Wala, ikaw na lang.
Tingnan nyo kung gaano kaganda.
Mamaya kayo sumunod.
Ay, nako, hirap na. Kayo dyan sa baba.
Dito na ga? Okay.
Ay, nagapang na. Ay.
Na, yun lang palang tukod. Go! Go, Doris! Go, Doris! Hoy, cheer nyo si Doris!
Dito na lang ako.
Go, Tador! Ang laki mo naman bara dyan.
Para lamang po marating ang napakagandang rock formation na ito dito sa Tinipak River sa may Quezon ay naging bear. Polar bear. Siga, tingnan nyo kung gaano kaganda.
Malate, Manila.
Manila na ito? Manila.
Bahay pa din to ni Natin Heidi. Nakarpa din.
Yung matapang. 0.5 challenge oh.
Ah, just go, basic.
No! Kaya, kaya. Nauna ka na.
Hi.
Dahil na para ako. Basa na pa ako eh.
Go, Tador! Go! Go, Tador!
Doris, Doris, magigibayang kinakapitan mo.
Try ako muna.
Go, Tador! Go! Go, Tador! Isipin mo na may babae kang pupuntahan dyan.
Isipin mo, may kalabasa baba.
Inay, ako naman.
Go bakla! Go bakla! Go bakla!
Natatakot ako dyan.
Kaya kayo ay. Kaya
Nakatuklo, nalagot ako! Nalagot ako!
Kaya-kaya naman ho.
Inay, inay, sumabit si tanga.
Magaling. Uy!
Kaya ako muna dito.
Ito maliligo na, ito binabanas.
Go, RJ! Go!
Isa-isa, isa-isa, lululupe.
Tima, gato pare. Katakot-takot na ang mga anak na.
Hindi na, dalawa na, dalawa na.
Si call center! <laughs>